May bunga ng pinya natin mga boss. Ito hinog na. Ayun na nga mga boss, no? Ah, nandito tayo sa Laguna ngayon. Ay mamimitas tayo ng ano, rambutan. Kasi naglalaglagan na eh. Piliin lang natin yung ano, yung mga hinog na. Sayang nagla- naglalaglagan sila sa init, tapos biglang ulanin. Mm-hmm. Ito pwede na to. Ayan oh. Hinog na yan kahit green pa lang yung ano niya, balat niya, yung padilaw pa lang ng konti. Yun na nga mga boss, uh, ito nakapitas tayo ng ano, rambutan. Lilipat ako doon sa kabila, marami doon. Ayan oh. Panahon na naman kasi ng rambutan mga idol, kaya pitasan na naman dito sa farm. Pero hindi tayo lumaki sa farm, lumaki tayo sa tabing dagat. Ayan oh. Kunin ko na rin yung isang pinya dito mga boss, pwede na to. Ito, pitasin na natin. Yun. Pwede na yan, matamis na yan. Tanghalian. Mananang, manananghalian muna kami bago mamitas uli ng ano, rambutan. Walang kamatayang tilapia tsaka bangus. Malapit na to.
Nabibiyak na. Nagbibiyak na siya mga boss, kaya pinitas na namin. Ayan o. Green pa pero nagbibiyak na siya. Kaya pinitas na namin kahit hindi pa masyadong hinog na hinog talaga. Ito mga boss, may bunga na rin oh. Suhan Davao, malapit na rin to. Mababa lang siya pero nagbubunga na. Ina inaabot na tayo ng ulan mga boss.
Boss J Tamaya. Subscribe.